Kaya kung babalikan natin yung katanungan, mga kapatid, ang tanong ni Allah subhanahu wa ta'ala sa isang tao, o ikaw na tao, ano ang naging dahilan? Bakit ka sumuway sa iyong Panginoon? Ano ang iyong naging dahilan? Bakit hindi mo sinusunod ang kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ano ang iyong naging dahilan? Bakit mo nilabag ang mga kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala? Gumawa ka ng mga masasamang bagay na ito hindi kinalulugdan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang iyong naging dahilan kung bakit hindi ka nagdadasal ng 5 beses? Nilikha ka ni Allah subhanahu wa ta'ala na may magandang pangangatawan. Hindi ka niya hinalintulad sa isang hayop, kundi napakaganda ng antas ng pagkalikha sa isang tao. Ano ang naging dahilan kung bakit hindi mo sinasamba si Allah subhanahu wa ta'ala? Dito pa lang sa mundo, mga kapatid, marapat na pagmuni-munihan ng isang tao ang katanungan na yan. Sapagkat sa araw ng paghukom, wallahi mga kapatid, itatanong sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, o kayong mga tao, nilikha ko kayo sa isang napakagandang hugis, magandang itsura, malusog ang pangangatawan. Bakit mo ako hindi sinamba nung ikaw ay nasa mundo? Bakit mo ako kinalimutan? Bakit mo ginawa ang mga pinagbabawal ko sa'yo? Hindi baga ako ang lumikha sa'yo? Hindi baga ako ang nagbigay ng isang napakagandang itsura, hugis ng iyong katawan? Sasagutin ng isang tao yung pagdating sa araw ng paghukom. Subhanallah. Nilikha tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ang pinaka-espesyal sa lahat ng nilalang dito sa mundo. Tayo ang pinaka-espesyal sa lahat. Na ang pagkalikha sa atin, isa lang ang layunin kung bakit tayo nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung bakit tayo pinagkalooban na ganitong pangangatawan, liban lang na upang sambahin natin si Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. At hindi ko nilikha ang sangkatauhan at ang mga engkanto, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, liban na lang na upang ako ay kanilang sambahin. Yun ang pinakalayunin, mga kapatid. Yun ang purpose ng buhay natin dito sa mundo. Kung bakit tayo nandito sa mundo, upang kilalanin natin ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala at sambahin natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kasawian doon sa mga tao na yun na pagkaraan sila bigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala, pagkalooban sila ni Allah subhanahu wa ta'ala ng magandang buhay dito sa mundo, malusog na pangangatawan, magandang itsura, pero hindi nila ginamit ito sa mga bagay na kinalulugdan ni Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat hindi pa nila sinamba si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kung mapapansin natin, mga kapatid, dito sa panawagan ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi niya sinabi na, Ya ayyuhallazina amanu.
Hindi lang tinawag ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga Muslim, yung mga mananampalataya, bagkus ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhal insan, o kayong sangkatauhan. Mapakristyano man, mapamuslim man, ito ay panawagan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ikaw ay isang Kristiyano, ang panawagan sa iyo ng nag-iisang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala, o ikaw na Kristiyano, pinagkalooban ka ng magandang pag-iisip, matinong pag-iisip, katalinuhan, bakit hindi mo sinamba ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ano ang naging dahilan kung bakit hindi mo ginamit ang katalinuhan na pinagkaloob sa iyo ng Panginoon upang sambahin mo, kilalanin mo ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala? Katanungan yun sa mga tao na yun, na meron silang matinong pag-iisip, meron silang katalinuhan, pero nasayang ang katalinuhan na yun sapagkat hindi nila ginamit sa pagkilala sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag ikaw naman ay mananampalataya, isang Muslim, itatanong sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala kung bakit hindi mo sinamba si Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang naging hadlang kung bakit hindi mo sinamba si Allah subhanahu wa ta'ala nung ikaw ay nandito sa mundo? Subhanallah. Yan ang panawagan sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid. Pinapaingatan sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala na pagdating sa araw ng paghukom, yung katalinuhan ng isang tao, ang kanyang physical na pangangatawan, ang kanyang katalinuhan, itatanong ni Allah subhanahu wa ta'ala sa isang tao pagdating sa araw ng paghukom. O ikaw pulan, saan mo ginamit ang iyong katalinuhan? Saan mo ginamit yung physical na pangangatawan mo? Lahat ng mga bagay na yung sasagutin ng isang tao. Kung ang mga bagay na yon ay ginamit mo sa pagsuway sa kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala at hindi pagtanaw ng utang na loob kay Allah subhanahu wa ta'ala, magiging pananagutan ng isang tao pagdating sa araw ng paghukom. Kaya alhamdulillah mga kapatid, isang malaking biyaya at pasasalamat natin kay Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat tayo ay isinilang, namulat sa pananampalatayang Islam na nandito ang katotohanan sa relihiyong Islam. Pangalawa, tayo ay magpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat tayo na mga tao, nilikha tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na isang pinakamataas na antas. Bakit? Hindi tayo nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala na parang kahalintulad ng isang hayop na kung iniibigan ng isang taong katayin, kainin ay anytime pwede niyang gawin. Pero tayo, special tayo mga kapatid. Napaka-special natin sa lahat ng nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya marapat din sa isang tao yung pagiging espesyal natin sa paningin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag mo sayangin yan, kapatid.
Yung buhay kaluluwa na pinahiram sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo, huwag mo yan sayangin sa paglabag sa mga kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gamitin mo ang pisikal na pangangatawan, ang iyong katalinuan sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat sa araw ng paghuhukom, hindi makakaligtas ang isang tao, itatanong sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga bagay na yan. Naway bilang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga tao na ginagamit nila ang biyaya sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsamba sa kanya. Higit sa lahat, ang kanilang mga katalinuan ay ginagamit nila sa pagsamba sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala.